Sunod na kinausap ni Kuya ang emosyonal na ina ni Lee.
Namiss ko na si Ali. Siya po ang tumutulong sa amin po, Kuya. Mabait na bata at matulungin po siya, Kuya.
Si Lee naghanda na para sa pagsasagawa ng hamon.
Masaya po. Kasi po, magkakaroon kami ng chance na makasama yung mahal namin sa buhay, Big Brother. Pero, kinakabahan din ako, Big Brother. Baka mali yung mapili ko. Pero, mararamdaman ko naman din yun, Big Brother.
At isa-isa nang sinubuan ng Star Dreamer si Lee ng kanyang paboritong macaroni salad.
Ha? Mm. Ayun.
Sa huli, si Mama Adele naman ang lumapit sa anak.
Ah. Kilala kita. Ay? Ano to? Oh. Ay! Kilala kita talaga. Ano? Na-feel ko na talaga, Big Brother, na mama ko yon. Love you, love you.
Lee,
Po!
may napili ka na?
Opo! Number eight po!
Numbers one to seven, makakalabas muna kayo.
Yung pagyakap niya sa akin, Big Brother, sobrang higpit. Kaya damang-dama ko talaga yung Big Brother. Mama ko to eh.
Lee,
Opo.
tanggalin mo ng blindfold.
Oh, mama ko eh. <laughs> Ano? Si mama, si mama. Akala ko si Lini. Oh. Sobrang happy po talaga, Big Brother. Siyempre po, Big Brother, nakita ko na yung mama ko, Big Brother. Ah.
Matapos magsalo, ipinaabot na ni Lee sa ina ang kanyang mga regalo para sa pamilya.
Kini kay Ate Lini na maha. Papagwapa na niya. Kini kay ate. Kay ate na ma. Kini imuha pod ni papagwapa, papagwapa ni tapos toothbrush nimo. Iba talaga yung feeling na nakapagbigay ka ng regalo, Big Brother. At sobrang special pa nang binigyan ko, Big Brother. Mga malapit talaga sa puso ko, Big Brother.
Hanggang sa oras na para magpaalam sa isa't isa.
Mm, Mama. Love you, Ma. I love you. Mama, ay. Nakihilak. Tears of joy talaga, Big Brother. Alam ko, naiiyak na yung mama ko dahil namimiss niya niya ako, Big Brother.